Guys, mangali ta sang kamote, guys. Kay tag-ululan na, kalihon ta akon tinanom nga kamote <laughs> para hindi magbalantikon. So, ari guys, no. Ari kita dito subong sa akon nga kamutihan. Wala pa siya kapamukad, but then kalihon na naton kay tag-ululan na subong, basi magbalantikon. So, let's go! Ang cute. Ang cute-cute niya, guys. Ari guys, oh, may buk-an na siya. So dapat makali na ni siya kay kung hindi ni siya makali, maunahan kita sang buk-an, mabalantikon. Wow. Cute, cute. Itlog. Itlog ko. Charan! Bilin sang buk-an nga itom ulo na. <clears throat> And as you can see guys, no, ginaamat-amat na siya balantik, oh. So that's why bisan wala pa siya kapamukad, aton na siya kalihon. Kay kung hindi mo ni siya makali, maubos ni siya ka balantik. Ari guys, oh. Na ginabalantik na siya. Ayan, oh. So kung kauno mo ni siya ma-upload.
Charan! Kapag may itinanim, may aanihin. Woo!